Alam nyo bang gawa lang yan sa saging na saba? Isa na namang masarap na merienda recipe ang ating ibabahagi ngayong araw. Sa sobrang dali at mura ng ating recipe ngayon, ay tiyak akong araw-arawin mo ang paggawa nito. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito ay meron tayong 9 na pirasong saging na saba. Overripe na po ang mga saging na yan, guys. Matagal kasi na na-stock tong saging namin, kaya bago pa tumabulok ay gagawan ko na agad yan ng recipe. Sayang naman kasi guys kung itatapon ko lang yan ng basta-basta. Di naman po tayo mayaman para magtapon ng magtapon ng pagkain, di ba? Binalatan ko na lang muna itong mga overripe na saging at saka minash natin gamit itong tinidor. Hindi limited sa saging na saba ang recipe natin guys ha. Pwede din dyan yung ibang saging like latundan, lakatan, o senyorita. O kahit anong klase ng saging basta malambot at matamis ay pwedeng pwede na yan dito guys. After nating maimash yan ay maglalagay naman tayo ng 2 cups ng glutinous rice flour. Ito po yung ready-made na giniling na malagkit na bigas. Ito po yung brand na binibili ko guys. Kalimitan po yung nabibili sa mga palengke. 35 pesos lang yan sa palengke guys. Baka sabihin nyo naman po kasi mamahalin tong recipe natin eh. Yan din yung ginagamit sa mga palitaw, sa paggawa ng kalamay at iba pang kakanin. After nating mahalo ang glutinous rice flour dito, ay masamasahin muna natin ito hanggang sa maging dough-like na ang consistency nito. Mapapansin nyo dito guys sa recipe natin na hindi tayo maglalagay ng asukal dito. Okay na po kasi para sa akin yung tamis ng ating saging na saba dito guys. Pero kung sa tingin nyo naman po ay magiging matabang ang kalalabasan nito, ay pwede naman po kayong maglagay ng asukal doon pa lang sa pagmamash ng saging. Para po doon pa lang ay tunaw na yung asukal na nilagay ninyo. Sa part na ito ay medyo nakukontian pa ako ng glutinous rice flour. Kaya nagdagdag pa tayo ng another 1 cup ng glutinous rice flour. Bali 3 cups po lahat ang nagamit natin dito guys. Masamasahin ulit natin hanggang sa maging dough na ito. At this point guys ay maglalagay naman tayo ng tubig na may yellow food coloring. Bali di naman natin yan ilalahat. Paunti-unti lang muna tayo ng paglalagay dito guys. Maglalagay tayo ng tubig para naman po hindi maging masyadong dry yung magagawa nating dough dito. At may food coloring na din ito para mas maging kakulay ito ng saging. Alam kong interested ka sa video na ito kasi nakaabot ka sa part na ito. Kung nagustuhan mo ang recipe natin ngayon, pusuan mo naman po itong video natin at samahan mo na din ng comment na I love this merienda. After nating mamasa ang dough, ay eto na ang kinalabasan niyan guys. I-mold naman natin ito sa gusto nating shape nito. Pero bago yan ay mamantikaan muna natin yung panukat natin ng dough. At syempre mamantikaan din ng mga kamay para hindi po magdikitan yung dough sa mga kamay at gamit natin. Kuha lang tayo ng gusto nating amount ng dough at saka ito bilugin sa kamay at i-flat tulad nito. Pwede nyo naman din pong gawing pabaston, pa-donut, or kahit anong shape na naiisip ninyo. Matapos nating mahulma, ay ikukoat naman natin ito sa sesame seeds. Nakakatulong po ang sesame seeds para hindi magdikitan ng mga ito kapag niluluto na.
Matapos makoat sa sesame seeds, ay okay na yan guys. Eto na lahat yung nagawa natin. 16 pieces po yan lahat-lahat. Proceed na agad tayo sa pagluluto. Sa isang kawali ay maglalagay tayo ng sobrang konti lang na mantika. Hindi natin kailangang damihan ng mantika dito guys. A few drops lang na mantika ay enough na para maluto lahat ng ginawa natin. Ilagay sa pinakamahinang apoy ang kalan para maluto ito ng dahan-dahan at hindi agad masunog ang sesame seeds. Takpan at balikan after ng 60 to 80 seconds. After ng 60 to 80 seconds ay buksan at i-check ang niluluto. Kapag po naging malambot na at translucent na yung isang side, ay pwede na nating i-flip para yung kabilang side naman ang maluto at saka ulit takpan. Lutuin ulit ng kahit 60 seconds na lang. At once maging malambot at maging translucent na din yung kabilang side, ay pwedeng pwede na natin yung hanguin. And once maluto na yan lahat, ay ready to serve na itong masarap na saging na saba recipe. Sa tingin ko guys, pwedeng pwede nyo po itong inegosyo. Konting ingredients lang naman kasi ang kakailanganin natin dito at makakagawa na tayo ng masarap na merienda. Tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga customer once matikman nila ito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!